Where are you, Jack? <laughs> Ito po ang ano. Ano ito? <laughs> Ah, uh, guys. Ano ba to? Avenues. Ay, Avenues. Ano to? Boulevard. <laughs> Ay. Ay. Jack pala pala siya. Ang ganda na. Jack, gusto kong lumangoy, Jack. <laughs> Ang macho na. <laughs> Hi, ito po ang Abi uh, Boulevard. Actually, uh, ganda po dito. Huwag niyo akong itulak. Kasi baka mahulog ako dito. Ako ko lalangoy. Gusto ko lumangoy. <laughs> Gusto ko lumangoy. Ah, maganda dito kasi pag meron ka problema, nababawasan, napaka-peaceful. Ganda ng trees, green, at clean. Gusto mo ma-exercise, nandyan, meron siya dyan. Gusto mong lumangoy, need wear life jacket. <laughs> Life jacket talaga. And guys, thank you. <laughs> Salamat. Okay na kayo.